Tila halos walang kapaguran sa paglilinis si Agustina. Sa halos walong oras na pagtatrabaho, palipat-lipat siya ng mga lansangang nililinisan para sa halos anim na daang pisong sahod kada araw. Napapagkasya pa naman niya ito, yun nga lang suko kung minsan ang kanyang budget sa pagbili ng pagkain.
Ang mahal talaga, sir, ng bigas po. Hindi bumababa yung presyo. Opo.
Sa kabila nito, kumpiyansa pa rin ang kanyang pamilyang magdiwang ng Pasko.
Sisikapin pa din na mag-budget para ano, para sa ganon ah, may may konting handa, ganon na konting pagsaluhan.
Noong buwan ng Setyembre, naitala ang pinakamababang inflation rate ngayong taon. Ibig sabihin, hindi gaanong tumaas ang presyo ng mga bilihin noong nakaraang buwan. Pumalo ito ng one point nine percent at ito na ang pinakamababang inflation rate sa loob ng apat na taon mula nang maitala ang one point six percent inflation rate noong May two thousand twenty. Ayon sa Philippine Statistics Authority, hindi gaanong tumaas ang presyo ng bigas at mga gulay, pati na rin ang presyo ng mga produktong petrolyo, tubig at kuryente. Pero ang tanong, ramdam ba ito ng publiko?
Hindi naman, ganun pa rin ma'am. Ay, ganun pa rin naman sir. Ang kwan, oh, parang hindi naramdaman ma'am. Ganun pa rin na uh, kwan. Mataas pa rin.
Para mas mapaigting pa ng pamahalaan ang pagpapababa ng inflation, samot-saring hakbang na ang kanilang mga tinututukan. Isa na rito ang malawakang pagbabakuna kontra A S F para mapababa ang presyo ng karne ng baboy. Ito'y para matiyak na hindi na kumalat ang sakit na A S F sa bansa. Isa rin sa mga tinututukan ng Pangulo at ng Department of Agriculture ay ang pamamahagi ng oil subsidy sa mga magsasaka. Sa ganitong paraan, hindi masyadong makakaapekto ang pabago-bagong presyo ng produktong petrolyo sa presyo ng mga produktong agrikultura. Ilan lamang ito sa mga isinusulong ng Administrasyong Marcos upang matiyak ang abot kaya pa ring presyo ng mga bilihin sa iba't ibang hamong kinakaharap ng bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.